Lalabas lang tayo para bumili ng pagkain. Tara. Hindi muna tayo lalakad dyan. Dito muna tayo sa loob ng bahay. Bibili lang tayo ng tanghalian natin. Eh, alas 11 na dito sa Japan. Ayan. Namamangha talaga ako dito pag dumadaan ako. Grabe talaga yung mga sasakyan dito. Grabe. Gaganda ng mga sasakyan dito sa mga kapitbahay namin. Bili tayo ng Japanese na pagkain niya. Kain nga muna tayo sa mga luto ng Chinese. Kahapon, bumili din ko ng pagkain. Doon ko na kinain sa may park. Tumambay din ako doon. Kaya lang medyo hindi ako tumagal dahil malamig. Unti-unti na lumalamig dito. Pero kaya pa naka-t-shirt. Pero maramdaman mo na yung lamig. Malapit lang naman dito yung bilihan. Tatawid lang tayo ng stoplight. Hingal ako ah. Nag-i-edit pala ako ng video doon sa bahay. May pinuntahan kami nung isang araw. Isang gabi pala. Umakyat kami ng building kaya ini-edit ko para medyo maganda-ganda naman yung mga mapanood nyo. Ito lagi bumibili. Eh. Yan yung binibili ko Chinese. Eh, mamaya, kung wala tayong mabili doon sa kabila, mabalik tayo dyan. May pagkain naman doon sa bahay. Kaya lang, gusto nila mag-asawa na bibili ako sa labas para makakain ako ng masarap. Para hindi na ako magpapainit sa microwave. Tatawid lang tayo doon sa kabila.
Naka DJI tayo ngayon. Lobat yung ating akaso. Tawid na tayo. Bilisan lang natin. Para masagasaan tayo. Kaya hindi. Safe tayo dito. Hindi kagaya sa atin dyan, Maynila, na kailangan mo tumakbo pagka stoplight. Dito, safe tayo dito. Kaya kahit na dalawang hakbang lang, kailangan mo huminto pag stoplight. Pag stop. Ayun o. Ayan. Dalawang hakbang lang yan. Ayan. Pero hindi ka pwedeng tumawid. Pag tumawid ka, sigurado paglalikin ka. Kaya ito, tawid na tayo. Dalawang hakbang lang. Tatlo, tatlong hakbang. So, bili tayo ng pagkain dito. So, dahil hindi tayo marunong mag-Japanese, tuturo lang natin kung anong orderin natin pagkain. Hindi natin kung bukas na. Kasi parang alas 11. Uy, sarado pa, mga boss. Sarado pa. Ay. Sarado. Antay-antay tayo konti. Kaya, doon na lang tayo sa Chinese. Sa ibang araw na lang tayo bibili dyan. Kasi doon dinaan natin yung Chinese restaurant. May pagkain na. Kaya, yun na lang ulit kainin natin. Bukas na lang siguro tayo bibili dyan. Eh, maaraw dito, pero ramdam mo na yung lamig. Doon ulit tayo, balik.
Hindi sanay gumamit dito sa DJI kasi titingnan ko yung screen. Nasa baba, nasa taas naman yung camera. Kaya pag nakatingin ako sa screen, parang hindi ako nakatingin sa camera. Tawid ulit tayo, dalawang hakbang ko sa. Ayan o. Pag dalawang hakbang lang, hindi ka pwedeng basta-basta tumawid. Kailangan tayo mo talaga ng. Pwede rin naman tayo hindi tumawid. Dito sa ilalim tayo dadaan. Itong highway kasi na ito, subway, ano, tapos yung tapat, subway station. Ayan o, yung building yun. So, ang gagawin natin yan. Bakit dito na lang tayo sa baba dadaan. Sa ilalim tayo dadaan, dito tayo sa taas. Subway station dito. Nasa ilalim tayo ng highway, ng kalsada. Ayan o. Nasa ilalim pa yan. Pero aakyat tayo. Tapos dito, mag-elevator na lang tayo. Meron namang daan dito. Sige. Try natin mag-elevator. Elevator tayo para hindi tayo pagod umakyat. Tama. Nasa ilalim tayo ng highway. Subway station, pero may daanan. Tayo. First floor. So, hanggang first floor lang to.
1階、高輪3丁目方面出口です。
Labas tayo. Diba? Nasa labas na ulit tayo. Ayan, doon tayo galing kanina. Meron sa kabila na yun. Ito naman yung station niya. So, bibili tayo pagkain dito. Prepare na natin yung bayad natin. Medyo mura-mura na naman pagkain natin ngayon kasi sarado pa yung Japanese. Para mag-antay na matagal eh. Bibili tayo. Ay. Chicken.
Chicken.
How much? Dito tayo. Ano? Chicken. Pili na tayo. Dito ulit, Chinese. So, shortcut na lang tayo dito sa kabila naman tayo dadaan. Para medyo malapit. So, 600 yen na naman to. Oh, sobra na naman tayong 400 yen. Yung budget natin, 1,000 yen. Dito, yung mga village dito, maliliit ang kalsada. Ito, shortcut lang tayo dito para malapit. May daanan din ang tao dito. Bukod sa mga sasakyan sa kabila. Shortcut tayo dito. Ayun. Ganda ng mga sasakyan talaga. Ganda ng mga sasakyan. Ganda. Wow. Ayun pa yun lagi. Mapapawaw ka talaga.
Porsche. Ayun. Tapos yung kapitbahay namin, naka-Porsche din. So, talagang mga yayamanin mo nakatira dito. Pwede lang tayo. Mahirap lang tayo. Pero yung mga nakatira dito, mga yayaman. Ay, kapitbahay namin. Oo. So, dito na tayo. Call tayo susi. Hindi ko makapasok. I-edit tayo ng video doon sa pinuntahan namin nung isang araw. Umakyat kami sa Sunshine City Building yun. Doon sa may Ikebukuro. Eh, medyo ano, maganda kasi yung tanawin doon sa taas kaya gusto ko maganda rin yung, ito yung binili natin pala. Ayan. Sarap ito. Hindi ko na alam kung ano tawag dito kung ito. Chinese restaurant yun. Pero Japanese naman yung titinda. Hindi ko alam kung anong tawag. So mamaya kakainin natin ito. Tagal na natin. Okay. Nandito tayo. Mamayang hapon pa ulit yung trabaho natin. Kikitain ko yan ako. Susunduin na namin yung apo ko doon sa nursery. Hinatid kanina. Mamayang alas 6, susunduin naman doon. Ganun lang dito. Pag may mga trabaho yung mga magulang, yun eh. Doon sa nursery nila iwanan yung mga anak nila. Tapos babalikan na lang. So, ako, dahil nandito ako, yun ang nagiging trabaho ko. Magsusundo. Sa umaga, sasabay na nung tatay niya. Tapos, ako na yung ay, dumating na order ng anak ko. Kinuha ko lang doon sa labas.
Gutom na tayo, kakain. Kain na tayo. Ito na yung binili natin. Sabaw. Lagyan natin ng tissue. Kalat. Itadakimasu. Chopstick ulit tayo ngayon. Sarap. Paano? Kain na muna ako. Maraming salamat.